Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kaduckers, 30 days na po yung alagang siho natin. So, binaba ko na sila. Dapat noon pa sana, mga 3 weeks sila, kaso lang maulan. Hindi ko tinuloy na binaba. So ngayon, 30 days na sila. Yan na, binaba ko na sila sa kanilang kulungan. So, tinanggal ko na yung kulungan nila kasi pwede rin tanggalin yun. So, ito na ang mga siho natin. Ganito na ang mga ugali ng siho. So, mas maganda kung ganito kalawak yung kanilang kulungan para malayo yung kanilang pag-inuman at sa kanilang pagtulugan. So, maka-exercise sila kasi kung makitid yung kulungan nila ay mag-stampede yan sila.
So mga kaduckers, nilagyan natin ng trapal para mayroon silang paghigaan at dyan lang natin ilagay ang kanilang pagkain. Ilapag lang natin, hindi na natin pinapalagay sa kung ano-ano. Wala tayong paglalagyan na halimbawa pakainan or palanggana. Lapag lang natin dyan sa trapal para alam na nilang kumain. Tapos pupunta yan sila doon sa tubig. Medyo layo-layo yung tubig sa kanilang pagkainan. So yan na po yung kulungan noon, tinanggal na natin. Doon natin nilagay ang tubig para hindi sila makaapak sa putik na mabasa. So presko yung kanilang katawan. So kung makikita ninyo, yan ang nilagyan ko ng tubig para makapaligo sila kanina. So, tapos na yan sila naliligo. Wala nang laman yung medyo nilagay ko na container na hinati ko. So ganyan lang mga kaduckers.
Hindi kasi pang high class itong pag-alaga ng itik natin. Ito po'y pang karaniwan lang na pag-alaga. So dito na sila sa trapal. Magpahinga na yan sila dyan. So ganyan lang mga kadakers. So sa nagtatanong po sa akin kung normal lang ba yung pag-alaga ng itik na siho na mayroong maliliit. So siguro sir, normal lang yan sa kanila kasi mayroon talagang mahina kumain tapos yung development ng kanyang katawan ay mahina, matagal lumaki, parang tao din. Kung ilan tayong magkakapatid, may kapatid tayong maliliit. So ganyan lang man siguro. Noon, kinukuha ko yan, sinesegregate ko, ilagay ko sa ibang kulungan, kaso lang kung kunti lang sila, halimbawa 5 lang, pagdating ng maulan, ginawin pa rin. Tapos minsan mamamatay pa. Kaya ngayon, hinahayaan ko lang para kung sakaling ginawin sila, marami silang kasama na pagkukunan nila ng kanilang init ng katawan. So shout out pala dyan kay Ma'am Rosalie Butihin sa Riyadh, Saudi Arabia. So kamusta kayong lahat dyan, lahat ng mga OFW, na mga subscribers ko at mga viewers. Kamusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti kayong mga kalagayan. So shout out kay Sir Orlando Roque. Kibisita naman ang kaniyang channel, Bahay ni Uncle. At dyan sa pinsan ko sa Saudi Arabia, shout out dyan kay Herns TV 7. So pakidalaw naman ang kanyang channel mga kadakers. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Salamat sa inyong pagpanonood. See you next vlog.